Sa mabuting balita ngayon, maririnig natin ang mga mabibigat na salita ni Jesus laban sa mga bayan ng Corazin, Bethsaida at Capernaum. Ito ang mga lugar na madalas niyang puntahan, mga bayan kung saan ipinakita niya ang maraming himala at narinig ang kanyang pangangaral. Ngunit sa halip na tumugon ng pananampalataya, nanatili silang matigas ang puso at walang pagbabagong loob. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, "Kawawa ka Corazin, kawawa ka Bethsaida, at ikaw Capernaum." Makikita natin na ang pagiging malapit kay Jesus ay hindi garantiya ng kaligtasan, kundi may kaakibat na mas malaking pananagutan. Kung gaano kalaki ang biyaya na ibinibigay ng Diyos, ganoon din kalaki ang pananagutan nating tumugon dito. Para bang sinasabi ni Jesus, hindi sapat na makita niyo ako o marinig ang aking salita. Dapat ito magbunga ng pagbabago sa inyong buhay. Tayo din ay gaya ng mga bayan ng Corazin at Bethsaida kung hindi natin pinapansin ang mga biyayang patuloy na dumarating sa atin. Ang salita ng Diyos sa misa, ang mga sakramento, ang paggabay ng simbahan, at maging ang mga taong ginagamit ng Diyos upang magpaalala sa atin. Ang mabuting balita ngayon ay isang hamon sa atin. Huwag nating hayaang maging pamilyar na lang sa atin ang Diyos hanggang mawalan na ng saysay ang kaniyang salita. At sinabi rin ni Jesus, ang nakikinig sa inyo ay nakikinig rin sa akin, at ang nagtatakwil sa inyo ay nagtatakwil sa akin, at ang nagtatakwil sa akin ay nagtatakwil sa nagsugo sa akin. Ito ay paalala na kapag tinatanggap natin ang turo ng simbahan, ang turo ng mga apostol at kahalili nila, ay tinatanggap natin si Kristo mismo. Sa kabilang banda, kung itinatakwil natin ito, si Kristo at ang Ama na nagpadala sa Kanya ang tinatanggihan natin mismo. Ngayon, buksan natin ang ating mga puso sa salita ng Panginoon. Ito ay nag-aanyaya sa atin na ang Kanyang pag-ibig ay dapat natin suklian ng pananampalataya at pagbabago. Naway hindi natin marinig mula sa Panginoon ang mga salitang kawawa ka, kundi mapalad ka. Dahil tayo ay tumugon, tayo ay nagbago, at tayo ay naging tapat na saksi ng Kaniyang pag-ibig.